Hello guys, are oh, ang tawa nyo. Nagbakal ako sa pagwapa, pang ano sa buhok ko, pang pakulay para mugwapa pagayo.
Mm. Mm.
Tapos, may pajama ako para pantulog ko.
Tapos,
Nami-nami ni bala. Oh.
uh, bukara, bi bukara.
Oh, good, good, good ya. Oh, nami.
Oh, pink na pink. Mm.
Pink na pink, I love you na.
Mm.
Mm.
Tapos,
Tapos, nangyari pagid oh. Ano ni Mandaywan? Pampakuha sang ano, kulo, sang eye bag.
nasang eye bag. Mm, sige na.
Inabalang dagko ng inyo alay eye bag makatanggal ini na Royal Agent Perfect Golden Age.
Oh, de, sige. Hindi na sa pagbasa.
Wala.
Sige na, next. <laughs>
<laughs> Tapos, yan, gibaklan ako sa anak ko para maglotion-lotion ako. Nan, ambot lang ko <laughs> kung makasaw ko sini kay wala ko na ano dyan.
Mm.
Lotion-lotion lang, na lang ang nabal ang kubala ilusyon.
Mm, ah, sige.
O ay.
Yeah.
Mm. Tapos, ano ini day? Panghilod-hilod ni kuno ho para pantanggal sang wrinkles, mga kulubot.
Mm.
Nan, oh, ibaklan man ko.
Blemishes. Mm, ah, tingnan na.
Ano man ina?
Mm, tapos, mm,
May husay pa. Mm, ha? Bot. O are, ano ni day?
pangkuskus sa guya.
Pangkusko sa guya para magpaksi ang mga itom-itom.
<laughs>
<laughs> Ayun.
Oh, dada, tapos,
Tapos, ato, ah, ito na ang pang, ano, tanggal sang kulubot sa, ano, diri sa idalom sang aton kuno mata para magwapa.
mm, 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 tay, pat sa tanay, itang ano tay, ang tubig to tay, patsatan kami. Tapos,
Mm. Amo ni siya, nami man kuno.
mm,
Mm. Eh, ginaano ko lang, ki wala mako kabalo kung papaano ni.
hindi, ito pa na pa.
Ari pa ano ni hindi day?
Pang morning. Oh, sa mo, sa aga ni para, para cutest.
Sa aga ni, ipahid-pahid sa guya para magnami ang cuties ko, no? Oo.
<laughs>
<laughs> Ay, sus, ay, Ginoo. Okay, talaga.
Ah, ako na saya.
Ari, ambot, ano ini? <laughs>
Oh, sige natin, amo na lang na. Wala na.
Hindi, hindi na ako ipakita ako.
Sige na, pakita na. Tapos pante. Kay wala sa pante.
Gipatlan niya ako sampante, ambot kung makasarang yun sa bilat ko kay ang bilat ko ya, basi ang pihak lang ang madala.
<laughs>
<laughs>
Oh, mo lang na. So, ano maambal mo?
Mm, mo lang. Ang madamo gid nga salamat sa inyo sa pagtan-aw sang kadungol ko. Ha?
<laughs> Sige na. Bye-bye.
<laughs> Bye-bye.
Follow, subscribe.
Uh, subscribe, follow, Mayeng Norway.
Follow. Norway.
Oh, mulang na.
Bye. Sige na, bye.
Oh, oh. Yo, ikaw, ikaw. <laughs>
<laughs> So, ano muna ang maarte nga nanay, tanawa. Tagoon tala na kay baklang ko sa panty, ti ara na. May mga pajama na sa. So, amo na. Mm. Sa so next, si Nestor naman.
Ako naman amo ni
Si Nestor na malakat naman kami ni Nestor.
Ari ang ako.
Mm. Mm, bilat lang kay tatay.
Tatlo ka bilog.
<laughs> So, sige na, day, palo. Day, sige na, palo.
Hello.
Palo.
Palo?
Oo, palo.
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 Salamat.
Salamat.
Salamat gid kay ang akong panty lang.
<laughs>
<laughs>